What's up, mga kademo? So for today's video na walang kawenta-wenta, ipapakita ko sa inyo yung aming kapaligiran. Bali dito guys sa labas ng aming gate. Ayan, yung mga puno na yan, tanim namin yan dito banda. Tapos yun doon ako nagtatapon ng basura, yung nakita nyo. Tapos guys, yung doon sa dulo naman doon. Ayan, mga Pinay ang mga ano dyan, mga kasambahay. Ayan. Tapos guys, ano ba, pinag-iinitan ko talaga yung bayabas na yan. Kasi hindi po akin yan. Bayabas yan ng kapitbahay guys. Hindi rin niya yan makukuha guys. Kakainin lang din yan ng squirrel. Kasi lagi mga squirrel dyan. Tignan mo, taas kasi ng pader tsaka ang daming ano, tanim. Kaya hindi pwedeng akyatin, 'di ba? Pero dati guys ha, wala pa yung mga tanim-tanim namin yan na ganyan. Kumukuha kaya ako ng hagdan, nandiyan ako papatong at makipagdaldalan sa ano, sa Pinay na nakatira dyan. Tara, puntahan natin guys. Meron kami dito trampoline. Bago naman to guys. Yung luma wala na, tapon na. Ito yung bago naming trampoline. O, 'di ba? Lawak ng aming ano, backyard. O, 'di ba guys, ang taas ng ano, pader. Ayan. Ang daming bunga ng bayabas. Yung isa, hinog na malaki. Tapos may mga ano pa siya maliliit. Ayan guys, kita nyo mga bayabas. Ayan guys. Maingay lang talaga yung swimming pool. Yung tubig ng swimming pool, ang ingay-ingay. Kaya kapag nakipag-usap ako dyan sa Pinay dyan, hindi kami magkaintindihan, hindi kami magkarinigan. Kailangan magsigawan kami para magkaintindihan kasi ang ingay. Ay naku, ang sarap tanggalan ng tubig ng swimming pool na yan. Tapos guys, dyan kami dati naghabulan nung ano, nung Komodo Dragon, yung napakalaking bayawak kasi dyan siya nagtago guys. So, sa mga tanim namin. Dyan mula doon. Ayan. Tapos sinugod-sugod niya hanggang doon sa may kusina namin. Doon banda ang kusina namin guys. Doon, ayan. So, tapos guys, yan, dito naman na tayo sa similya kong kamatis. Ayan, mga similyang kamatis, itatanim ko yan guys. Ayan. Sana mabuhay sila at lumaki. Meron din ako ditong orchid. Ayan, namukadkad na guys yung kanyang flower. Nakaka-inlove yung kulay niya, di ba? Parang pinkish na purple. Ano ba yan? Ang ganda talaga niya guys. Oh, marami kami ditong orchids dati. Kaso nga lang nawala. No, yung iba namatay na. Ito na lang nakasurvive. Meron naman ilan-ilan nakasurvive. Yung iba parang mamumulaklak na rin. So, meron din ako dito maliliit na flower. Hindi ko alam ang pangalan nito. Ano ba tawag nito maliliit na flower na to?
Ayan. Bebe, ano, Melen, ano ba tawag dyan? Ito naman sa buhok-buhok na halaman na to. Hindi ko alam kung ano tong pangalan nito eh. Hahaba ng dahon eh, no? Ayan guys, oh. Tapos, meron din kami ditong pako. O, kala nyo ha. Tapos dito, may duhat din kami guys. Oh, yan, maliit nga lang yung puno niya. Duhat-duhat niyan. Ewan ko, basta parang mukhang duhat kasi yung bunga niya, yung bulaklak niya guys. So, ayan ang mga halaman namin dito sa bandang ito. Tapos dito naman yung sa gilid, yung puno na yun guys. Yung parang tusok-tusok ang dahon guys. Hindi ko alam ang pangalan niyan. Melen, sabihin mo anong pangalan. Ayan yung mga pine tree namin. Tapos ito yung napakataas na aming papaya. Ayan guys, ubos na ng mga uwak yung bunga niya. Bunganga. <laughs> Yung bunga. Ayan guys, yan na nga lang natira. Tuwing may manibalang, binabantayan na nila at kinakain. Kung hindi squirrel, yung uwak naman ang kakain yan. Dami. Tapos yun, malaki na yan. Mga tanim ko dito na prutas. Ayan, dalandan. Tapos ito naman yung hotdog-hotdog na halaman. Hotdog-hotdog ang tawag ko kasi nga yung bulaklak niya, oh, mukhang hotdog-hotdog, 'di ba? Tapos yung durian ko, lumalaki ng lumalaki. Ayan, tapos yung langka ko na hindi pa namunga. Ang daming bulaklak niyan dati yung ano, maliliit na bunga yung langka ko. Kaso pinutulan ng mga ano, mga naghahalaman hanggang hindi na siya nag-ano, hindi na lumabas yung bulaklak. Yan naman yung aking avocado. Ang lalaki na talaga ng mga tanim ko, guys. So, yun lang, guys. Thank you for watching lang. Yan lang ang masishare ko for now. Bye-bye and thank you for watching. Hope you enjoy my vlog. Bye-bye, guys.